Good morning. Ayan po ang sitwasyon po namin ngayon sa Mariposa. Sinaraduhan na po kami. Wala na po kaming daanan. Yung mga bata po na papasok, hindi po makadaan. Ayan. Ayan, guys. Wala na kaming dadaanan, guys. Naiiyak talaga ako kanina pa. Ayan, guys, wala kaming madadaanan, guys. Biglaan lang kami dito, guys, na sinaraduhan. Biglaan lang talaga, guys. Kasi kinabit lang yung reservoir sa taas. Tapos, akala namin yan lang yung ikakabit. Tapos, nung wala nang tao, binigla na kami i-lock dito. Ayan yung mga bata. Hindi na sila makakapasok. Tapos yung mga galing sa school, ayan, nasa labas, hindi sila makapasok.
Eh, ano nyo kaya kay Tuko yan?
Ayan. Ayan, guys.
Yan, just dyan na lang, i-hashtag ko si ano, itatag ko sila mama.
Wala na kaming dadaanan. Yung mga batang papasok, hindi makapasok sa school. Tapos yung mga galing sa school, hindi na makapasok dito sa loob. Nakakalungkot lang kasi kanina, akala namin ito lang ba, ito yung reservoir lang ang ikakabit. Tapos nung wala na daw tao, ayan na, tinotally fix na kami. Ito, ayan. Para na kami ditong mga hayop na nakakulong, hindi makalabas. Paano naman yung ano namin? Paano kami bibili ng pagkain namin? Wala kaming ibang madadaanan, guys. Ilog na yan, guys. Oh, ilog na yan dyan. Wala kaming ibang dadaanan.